Cooking, cooking. <laughs> Abangan sa mga susunod na kabanata kung anong mangyayari sa giniling.
Buwisit.
Ito na po ang lababo.
<laughs>
May kutsara sa sahig. <laughs>
Buwisit. May kutsara sa sahig.
Ito na po ang itsura ng aming lababo. Kanina maputi yan eh.
Si Shane po ang may gawa niyan. <laughs>
Tagalog ka na.
Tagahalo lang ako.
Ito ang task. Parang sa ano, Tyra Mail! <laughs> Ito Bebe Mail.
Huwag kang na maingay.
Meron akong grasa sa braso. Kailangan maghintay. Chining! Abangan.
Tino, sir. Tapos na ba yung pagkain? <laughs> Nagutom na ako eh.
Akala ko gaganon niya yung kamay niya.
<laughs> Oo nga, parang gaganyan. Huwag ka lalapit, may inis yan kapag nakaganyan ka.
Is it ready?
I don't know, hermano. Let us see if it is ready.
Ano yung, ano yung nasa ano? Sino ba? Hindi ko kasi alam yun eh. Yung chef na ano. It's still raw! <laughs>
<laughs> Ru.
So, habang naghahantay po kami sa giniling, kami po ay nanonood ng Rise of the Gods.
<laughs>
It's ready! Na ako maglalagay! Sa akin ipinataw ang responsibilidad niya. Look, mother. Look. Watch how I cook.
Check na mo na ako.
Seryoso, titikman mo yan ng hilaw. Kita ba?
Eh kung hindi ko matitikman, eh di nakain natin ang hilaw.
Yan. Look! Nagtinidor ka pa! May kutsara naman dito. Carrots and patati. Patati patata. Ops na. Ito kailangan papatuyuin talagang tuyong-tuyo.
Pwede na, tender na eh.
Hindi pwedeng mahalin si Sanji.
Ten-
Ito na!
Sira. <laughs> Nakakatawa talaga si Ross.
Si Rosh parang, siguraduhin yung ayos na. Pagkukutasan ko kayo. Ay, hindi na mo! May tubig po! Oh! Bahala na tayo naman kakain. Bukan na lang magreklamo.
Bakit?
<laughs>
Bakit may ano naman na may tubig naman yung ano ni Mama, giniling.
Dahil sabi niya sa law of gravity.
Ipakuluin mo.
Pag okay na yung giniling, ilagay ang carrots at patati patata.
Ah! Ah!
Lagyan ng vetsin at tomato sauce. Lagyan ng asukal. Serve with joy. <laughs>
Tomato.
Tatakpan uli.
Never called you here unless it was serious. The boogeyman was here. At the pole. Pitch? Pitch black? Here? Yes. There was black sand covering the globe. What, what, what do you mean, black?
Uy, okay na to, okay na to. Lagay mo na yun.
Um, lagyan ng vetsin at tomati.
Huwag mo nang lagay yung vetsin.
Because
Because I said so.
Because I'm awesome, that's why.
<laughs> Sino yun?
<laughs> Wala na.
Sino yun? May narinig na akong ganun eh.
Ewan ko.
Basta mo narinig ko na yun. <laughs>
Hindi. Hoy!
Napaisip tuloy ako, ano ba yun? Lagyan, lagyan mo siya.
Tayo naman kakain. Kupla. Patati patata.
Uy, asan yung ano?
Ah, ah, ah.
Uy, yung asukal. Asan yung asukal? Uy, bilisan mo!
Wait lang. Wait. So, ganito ba talaga dapat ang itsura ng giniling?
Malapot. Pwede naman.
Alam ko red na red yun eh. Or ganito. O ibang ulam yun naiisip ko.
Sige. Sige.
Yeah! Si Roros, I'm dying!
Pakuluan mo na. Ay, pakuluin mo na. Mantika.
Hindi pa. Sinabi mo lahat?
Okay lang yan. <laughs> Tayo naman eh. Ganda ng itsura. Nakakatakot.
Nilalagyan ba talaga ng paminta yung giniling?
<laughs> Mm.
<laughs>
<laughs> May paminta ba?
May nakalagay pero wala nakalagay kung ilalagay yung paminta.
Uh, na, asa, asa yung paminta?
Nakalagay paminta. One pinch. Hala! One pinch lang!
Okay lang yan. <laughs> Nilagay ko lang.
Okay lang yan. Tayo naman eh.
Giniling con chili.
<laughs>
Chi- chili fuck. <laughs> Chili shit. At tingnan niyo po ang daliri niya. <laughs> Fabulous talaga.
Mm.
Te.
Bongga.
Kaya pala kaya mo mag-balance na. <laughs>
Ha?
Ganda ng tattoo mo, tang. <laughs>
Okay na yan.
Papakulo pa ba to? Ba't dyan? <laughs> Ang fabulous talaga ng daliri mo. <laughs> Huwag dyan. Dito! Dito. Di yan! Itong blue.
Asan?
Kanina pa po siya naghihintay. <laughs>
Pagkatapos nito, pakainin mo. Pakainin na sa'yo.
Okay. So, tinitikman po namin. At di po namin gusto yung lasa.
Asin lang to.
<laughs> Bakit walang lasa?
Asin ba to?
Asin yan, stupid.
Ayan na.
Kupla! <laughs> Patati, patata. Sinama siya, ilang inana. Gutom na siya. Sorry. <laughs> Sorry. Sorry. Chef Boy Logro. Wait. Tikim ako. Mm. Medyo nagkakalasa na siya.
Eh, teka lang.
Eh na! Titikim ako!
Huwag ka muna magulo.
<laughs> Patikim lang eh. Kasi nagugutom na ako.
Na, malapit na to.
<laughs> Okay lang. Yung patatas.
Asan na yung ano? Asukal.
Mm, binalik ko. Hmm.
Ay!
Hmm.
Tsaa to. Kasi asukal. Magbuti ang oras ng luto. <laughs> Dalawa.
At may saksi po ako na dalawang oras po kami nagluto ng giniling. Ang pinagtatanungan ko. Si Kiko Cubilla, ang Sir Chef ng Talipapa. Game. Ah, uh, the final judgment. Dug, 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 dug. Hmm, bang, bang.
Pwede na.
Bakit ang tagal-tagal niyo?
Oh, bigyan mo na.
Hmm. Hi. Lang. Bibili lang tayo ng kanin. Kasi, kulang ang kanin. <laughs> So, kailangan po natin maglakad. Maglakad. Dahil malayo po ang karinderya at bibili tayo ng kanin. Kailangan yan.